Kung O F W ka at napapagod ka nang umasa sa sahod every month o gusto mong umuwi sa Pilipinas na may sariling negosyo, ito ang video na para sa'yo. Pag-uusapan natin ang sampung negosyong patok at proven na pwedeng i-manage kahit nasa abroad ka. Ngayong araw, uunahin natin muna ang part one, which is five negosyong O F Ws at gagawa natin ng part two. Ito ay mga negosyo na may system, stable demand, at maaaring i-run ng kamag-anak or trusted na staff. Pero before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to subscribe and click the notification bell. So, let's begin. Unang negosyo ay paiwi or paalaga program. Ito ay isang uri ng negosyo na pangprobinsya kung saan nagpapaalaga ka ng mga hayop tulad ng baboy, baka, kambing at manok sa isang farmer or caretaker. Sila ang magpapakain, magpapalago at magbebenta tuwing harvest or hatian. Para itong profit sharing business livestock, kung saan ikaw ang kapital, sila ang labor at expertise. Tapos, hati kayo ng kita. Maraming O F W, business professionals, at urban residents ang sumasali dito. Kasi una, hindi mo talaga kailangan mag-alaga mismo. Pangalawa, passive income or semi-passive income. At pangatlo, matagal ng proven business model. Halimbawa, isang inahin plus isang barakong baboy. O di kaya tatlong biik. Pwede din isang kalabaw or isang baka. At kung gusto mo ng manukan, twenty to one hundred na manok sa broiler para sa egg production. Kapag ready nang i-harvest or ibenta ang hayop, hati kayo sa kita. Typical sharing ay fifty to fifty ang pinaka-common or sixty by forty depende kung sino ang may mataas na puhunan. Pangalawa, magtinda ng homemade Filipino food. Ito ay negosyo na nakabase sa pagkaing Pinoy na lutong bahay, tulad ng ulam, snacks, kakanin, at iba pang binebenta sa kapwa Pilipino na nagtatrabaho abroad. Perfect ito sa mga O F Ws na namamalengke sa Filipino specialty, Pinoy communities abroad, mga empleyado sa opisina, at online delivery gamit ang Foodpanda, GrabFood, at F B Marketplace. Ang advantages nito, Filipino cravings plus emotional connection. Lutong Pinoy will always sell kasi breakfast, lunch at dinner ay everyday need. Kapag abroad, andyan ang homesick. Kaya sa pagkain sila bumabawi. Hinahanap ang adobo ng nanay, lumpia ng kapitbahay, at sinigang ng probinsya. Ganyan kalakas ang food business. Laging may demand. Ibig sabihin kahit mahina ang ekonomiya, may bibili pa rin. Mababang kapital pero mataas ang balik. five hundred to one thousand five Pwede mo nang simulan. Halimbawa, adobo, kakanin, pansit, at lumpia. Maaari ka magsimula sa maliit, ten orders per day, twenty trays per weekend, frozen goods or packed meals. Then later, upgrade ka sa online presence, suki system, catering, at party trays. Pangatlong negosyo na pwedeng pang O F W ay padala business. Ito ang tinatawag din ng iba na padala business, balikbayan box reselling, or import reselling business. Ito ay pagbili ng imported goods sa bansa kung saan ka nagtatrabaho, kung saan may access ka sa mura at high quality products. Tapos ipapadala mo pauwi sa Pinas via cargo box, air cargo, or pasabay. And then, doon mo ibebenta. Mag-trial and error ka muna, mag-post sa online gamit ang F B Marketplace, F B page, or F B group sa local community mo. Maaari din sa kapitbahay o kakilala. Tandaan, kung nagsisimula ka pa lang, huwag bumili na wala pang order. Start small, test product, at kung mabenta, doon ka magbabad or mag-hire ng online seller assistant sa Pilipinas na siyang mag-pack, mag-ship, at mag-manage ng order. Mag-focus ka sa high-demand brands tulad ng Victoria's Secret, Bath and Body Works, Hershey's or Ferrero, Adidas or Nike, at mga Korean skincare. Palagi mong i-check ang expiration date, lalo na sa chocolates at skincare. Ang advantages nito, ang imported items ay sobrang taas ng tingin ng mga Filipino. Mas quality, mas maganda, at mas matibay. Ang pang-apat na negosyo ay sari-sari store. Siyempre, hindi mawawala ito. Classic pero siguradong may benta araw-araw. Kilala sa Pilipinas, kaya alam ko na aware ka na dito. Sa madaling salita, ito ay maliit na tindahan sa bahay o komunidad na nagbebenta ng everyday items mula sa pagkain, load at hanggang yelo. Patok dahil una, hindi lahat nakakapunta ng supermarket. Kaya ang kapitbahay sa tindahan na lang bibili. Pangalawa, everyday necessity ang ibinebenta. Kaya hindi nauubusan ng market. Panghuli, fast-moving inventory. Ang sari-sari store ay parang daily income machine dahil ang benta ay piso-pisong kita, pero araw-araw kahit na maliit, pero mabilis umikot. By the way, may iba't ibang available videos na ako sa Sari-Sari Store Tips. Kung gusto mong matuto gaya ko na five K lang ang puhunan pero nakaipon ng fifty K, Hanapin mo na lang ang playlist na may pamagat Sari-Sari Store Tips. At dahil ikaw ay O F W at nag-iisip paano i-monitor abroad, ang tips ko sa'yo ay maglagay ng P O S system para real-time mong makikita ang sales kahit nasa ibang bansa ka. Panglimang negosyong pang O F Ws ay agricultural business. Kung O F W ka at naghahanap ng pangmatagalang negosyo, may sariling lupa or may minanang kalupaan sa probinsya, agricultural business ay para sa'yo. Malaki ang potensyal, matibay kahit may krisis, at laging may demand. Hindi lang ito basta pagtatanim. Ito ay isang buong sistema ng oportunidad. Pwedeng simulan ng hindi kailangan ng sobrang laking kapital. Sabi ko nga, perfect ito sa may existing ng lupa. At hindi ko advisable sa nagsisimula pa lang or walang lupa. Una, bakit hindi advisable? Dahil mahal ang presyo ng lupa at hindi mo pa subok ang business na ito. Pangalawa, kung O F W ka ay start small ka muna dahil kailangan mo din mag-ipon para sa future mo. At pangatlo, wala ka doon sa Pilipinas para sa mga papeles at proseso ng lupa. Unlike kung may lupa ka na talaga, pwede mo na itong simulan kaagad. Kapital na lang sa produkto ang iisipin mo. Halimbawa ng agricultural business ay farming, gaya ng pagtatanim ng gulay, livestock business, gaya ng babuyan, manukan at kambingan. At isa pang halimbawa ay aquaculture, gaya ng pag-aalaga ng tilapia, hito, or shrimp. So, ayan ang unang limang negosyo na kayang-kaya mo i-manage kahit nasa abroad ka. Tandaan, ang negosyo ay hindi lang basta puhunan. Kailangan ng tamang system, trustworthy na tao, at consistent monitoring. Kung nagustuhan mo ang video na to, comment part two at itutuloy natin ang pang-anim hanggang sampung negosyong patok na pang O F W. At huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para mas marami pang O F Ws ang matulungan. Also, hit the notification bell para palagi kang updated sa aking channel. Again, this is Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.